So hi guys, this is Robelyn Alcontin. Welcome to my YouTube channel. At ngayon guys, ang ganap natin ay dahil wala tayong pasok, tayo ay aalis. So guys, samahan niyo ako. Tara! Ang aking outfit for today's video. Ayan. Nakaspaghetti tayo ngayon. O, diba? So, that's it guys. So, hi guys, dito na nga tayo at mag-aantay tayo ng bus. At ayan, paparating na. Ayan. At itatap lang natin to guys.
お待たせしました。泉、神楽、堺原、開智経由、三原へ。ご注意ください。
So, ayan guys, tinatap lang natin to guys. Ayan. Tayo ay aalis na.
ご乗車ありがとうございます。このバスは、泉、神楽、堺原、開智経由、三原行きです。次は亀山神社前です。
So, ayun lang guys. Mamaya ay update ko kayo kung saan ako pupunta. So, ayan lang muna. Bye! So guys, update ko lang kayo guys. Andito pa rin tayo sa loob ng bus. So, ipapakita ko sa inyo yung view. Nasa bukid tayo guys. Para tayo nasa Central Highway. Ayan yung view. Para talagang nasa Central Highway guys. As in.
海外旅行、国内旅行、旅のことなら名誉バス観光課、または三原営業所に気軽にどうぞ。次は、エジ谷、エジ谷です。
So, ayun lang guys, mamaya ulit. Sorry guys, hindi ko na na-videohan kasi gawa nung may nakapila. I'm so sorry, hindi ko napapakita sa inyo. Hindi ko napapakita sa inyo kung paano ko nilagyan ng pera yung ating ICOCA card. I'm so sorry. So, guys, mag-CR muna tayo at after tayo ay papasok dyan at dyan, papasok tayo dyan at mag-ano tayo, mag-train. So, yun lang guys. So, hi guys. Andito tayo ngayon sa loob ng train. Ayan, narinig nyo ata yung ingay dito sa loob. Tas, ayun, di ba wala akong pasok ngayon guys? Alam nyo ba kanina dun sa bahay? Last hour na kasi akong nagaya kasi biglaan nga, wala sa plano. Tapos, ayun, muntikan na akong maiwan ng bus. So, ayan yung train. So, ayan siya guys, ganyan lang. Tas, ayan, yan yung view. Ayan. Tas, alam niyo ba guys, kanina, hindi ko na-videohan yung pagpasok ko sa ano, hindi ko na-videohan yung pagpasok ko sa station. Yung pag-tap ko ng aking card gawa nung last hour na din. Dahil ako'y nag-CCR pa kanina pagkababa ko ng bus. Tapos, pagtingin ko sa schedule, sa time na papuntang Kurashiki, kasi nga Kurashiki yung pupuntahan ko. Ang oras dun ay 10:03. Tas, pagtingin ko sa oras ko ay, naku, last hour na, 10:01 na, papasok na. Pagpasok ko dun sa station, 10:01 na, kaya ako'y nagmamadali ng maglakad. At hindi na ako nakapag-video kanina. Kaya, ayun, ito na lang na videohan ko guys, dito na lang <laughs> sa loob. So, ayun lang guys, ganun talaga pag biglaan. Muntik-muntikan nang maiwan. <laughs> Tapos ang biyahe ata ay 1 hour, 1 hour mahigit. So, yun lang update ko guys. Mamaya i-update ko kayo ulit pagkarating ko dun sa Kurashiki. So, ayan.
Ayan. So, mamaya ulit guys, i-update ko kayo. So, ayan guys, dumating na tayo. Andito na tayo guys. So, ayan guys, andito na nga ako. Ang daming tao guys. Ayan. Tayo ay magpa-punch, mag-aano ng ating ge-exit. So, where we go? Ang daming tao guys. Ayan guys, itatap lang natin to. So, ayun lang guys. So, hi guys. Andito na nga ako sa Kurashiki. Ayan. Ayan yung view guys. Wait. Yan yung view guys. Ayan. Ayan. Ito yung AK Station. Ayan. Ayan guys. So, wait lang. Pahinga muna tayo guys. Ang init eh. Ayan. Papasok tayo dun, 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 dito, dito. Diyan. Pasok tayo dyan sa loob.
Ang init guys, sobra. Ah, hindi ko makuha yung aking payong nasa likod. Likod ng, nasa loob ng bag ko. Atsoy! Ha. So, ayan guys. Ayan yung view ko. Ayan. Ayan. Ayan lang. Aray ko. Kasi guys, pagkalabas mo ng, ano, ng Eki, pagkalabas mo ng Eki, andito na agad. Pasok ka lang dyan sa loob. Wait lang, init. Pasok ka lang dyan sa loob. Tapos nandun na sa unahan yung outlet, guys. So, ayun lang guys. Ang init. Sakit sa balat. Ah. So, ayan na guys. Andito na tayo sa loob. Guys, gutom na ako. Kakain muna ako. So, ayan guys. Ayan siya. Ayan New Balance. Kahanap tayo. Mag-Wego tayo guys. Tingin-tingin lang muna bago bumili. Ayan. Adidas. Tapos, meron din doon. So, dito tayo sa Wego muna. Wego, Wego, Skechers.
Eh?
忙しいあなたにはこのシューズ、スケッチャーズハンズフリースリップインズ、スリップインするだけ。それは靴べらのようなかかとに 秘密があるの。
Ang ganda nito.
足を滑らせて入れるだけ。かがむ必要もないし、靴に触れなくてもいいの。独自のヒールピローテクノロジーで私の足はいつも快適。私のお気に入りはゴーウォーク。たくさんの種類から選んで。スケッチャーズがあれば今までにないくらい簡単にさ っと履けちゃう。
Daming benta guys.
試してみて。スケッチャーズスリップインズ。スケッチャーズ。
1,000. Diyos ko. Dito tayo sa Adidas. Sa Adidas tayo. So, hi guys. Ayun na nga, tapos na tayong mamili. Charot. Akala mo'y mayaman. <laughs> So, ngayon guys, nagpapahinga lang ako saglit at ano, uuwi na tayo. Baka tayo maiwanan ng bus. So, ayun lang. Grabe, init dito guys. As in. Tingnan nyo yung ano ko, yung view ko. Ayan. Ayan. Ayan lang siya. Ayan. Ganun lang. Ang init. Sakit sa balat. So, ayun lang guys. Mamaya mag-update ako sa inyo pag nandun na ako sa ano, sa Eki. So, that's it guys for today's video. Mamaya i-update ko kayo. Bye! Paparating na yung ating ano guys.
Yung ating sasakyan. Ang daming rabbit guys.
ドアが閉まります。
So, ayun na guys. Nandito na tayo sa loob ng train. Tayo tatayo lang. Ayan. So,
次は西谷地、西谷地です。
ayun lang guys. Na-update ko kayo pagkarating ko dun sa Mihara.
お 出 口は右側です。
So, ayun lang. Mamaya ulit. Ang ganda ng palay nila guys. Ayan. Ang ganda. Ang tataba. So, hi guys. Nandito na tayo sa Mihara. Nakarating na tayo din guys. So, aray ko.
So, we're here na guys. Punta tayo ng ano guys, ng every bibilhin lang ako. So, ayun lang. Mamaya update ko kayo ulit guys pag ano, pag pauwi na tayo. Papuntang Daiwa. So, ayun lang. Balik tayo guys. Iwan ko lang tong paper bag na bit-bit ko. Para wala tayong bit-bitin. Diba? <laughs> So, ayun lang. Talagay natin sa locker yung ano, yung bag. Hi guys, kain tayo. Kain tayo guys. Mag-ice cream ako. Andito tayo sa McDo ngayon. Oh. Natulo.
今年も月見の季節がやってきました。定番の月見バーガーとチーズ月見に加えて、50本ほどの月見が新登場です。バターとスクランブルエッグ、コクのあるチェダーチーズ、スモーキーなベーコン、濃厚なオーロラソースとコクのある風味のデリカテハンズです。この秋だけの贅沢な味わいに仕上げました。さらに、夕方5時からは倍月見の新登場。ジューシーな100%ビーフパティ4枚重ね、ボリューム満点の一品です。お見逃しなく、ぜひ月見をお楽しみください。
So guys, ayun. So ayun lang guys. Yan lang ang video natin for today. And then ako'y uuwi na. And so yeah, yun lang. <laughs> Please like and subscribe guys sa mga hindi pa nakapag-subscribe sa akin. Please support my YouTube channel guys. So thank you for watching guys. Bye!